Ako, unahan na kita. Wala kayong mahuli. Kasi po, karamihan po sa mga consignee, mga may-ari, kung hindi kasambahay, driver, tambay, o dili kaya mga patay na binuhay.
Ito ang Wow Trending. three hundred sixty kilos na pulburon na nagkakahalaga ng three point eight billion pesos ang nakumpiska ng Bureau of Customs sa Subic. Pero ang nakapagtataka ay bakit hindi mahuli-huli agad kung sino ang may-ari ng mga kontrabando at kung sino ang magre-receive nito. Sa pagsalang ng taga Bureau of Customs sa budget hearing sa Senado, napag-alaman na isang nagngangalang lokar ang nasa likod ng nag-ismuggle ng napakaraming pulburon. Sa pagtatanong ni Senador Raffy Tulfo sa Bureau of Customs, imposible na hindi nila alam kung sino ang consignee, na bago daw makapag-import ay sandamakmak daw na requirements ang hinihingi ng mga taga Bureau of Customs. Diretsahan din na sinabi ni Senador Raffy Tulfo sa mga taga Bureau of Customs na hindi ninyo yan mahuhuli. Kung mahuli man ay sigurado na hindi yan makukulong. Dagdag pa ni Senador Raffy Tulfo na kayong mga taga Bureau of Customs, imposibleng hindi ninyo yan alam na ang mga consignee na yan ay gumagamit ng ibang pangalan at ibang tao. Pati nga patay na ay gagamitin ng mga yan. Popondohan nila pag nagkahulihan walang mahuhuli. Gasgas na yan na walang nahuhuli ang pinakamaganda dyan. Pagdakip ng shabu sunugin para kahit araw-araw silang magpadala walang problema. Napakagandang negosyo ng droga sa Pinas, walang financier. Kapag sa kustodiya ng mga pulis nyo ibigay ang mga yan, tsak na matutuwa na naman ang mga pulis na mahilig bumatak. Yung pinadalhan yan dito sa Pilipinas o magre-receive dapat ang puntahan nila. Walang requirements dyan sa Bureau of Customs, pera-pera lang ang katapat niyan. Alam ninyo na maluwag ang batas dito sa Pilipinas tungkol sa droga. Kaya dito, dinadala ang ganyang kadaming shabu, ibalik ninyo ang death penalty para sa mga involved na ganyang mga transaksyon para makatikim ang mga yan. Tignan natin kung di sila madala. Senador Raffy Tulfo, dapat after ng investigation, pasunog nyo po yang mga shabu na yan. Baka meron na namang matukso na ibang ahensya na i-recycle ang shabu.
Um, first of all, I would like to congratulate the Bureau of Customs doon po sa kanilang napakaganda accomplishment. Meron po silang naharang na uh, shabu sa Port of Subic worth three billion. And then nagsagawa sila ng controlled delivery and naturo po doon sa isang warehouse sa Pampanga. Excellent job. Ang tanong ko lang po, identified na ho ba yung consignee?
Good morning, Mister Chair. Uh, Deputy Commissioner uh, Joey Maxoy, Deputy Commissioner for Intelligence, Bureau of Customs. Sir, the consignee is a one-time consignee.
One-time consignee, okay?
Yes, sir.
And his name or her name?
Uh, it's uh, the name, sir, is Locar. When we...
Local?
Locar, sir. Locar.
Locar.
Yes, sir.
And who's Locar? L O W C A R?
Uh, the L O C E R, sir.
Okay. At sino po yung mga nasa likod ng Locar? Ano yung mga personality?
Sir, this uh, operation was a combined operation between uh, the National Bureau of Investigation.
Yeah, yes, sir. Ang tanong ko lang po, sino po nagmamayari ng Locar?
Sir, it is uh, still on the process of investigation by the N B I. Yes, sir.
Pero sa ngayon, siyempre may pangalan po kayo. Anong pangalan po yung nakalista doon sa Locar uh, bilang mga may-ari?
Sir, actually, uh, no, there is an ongoing operation, sir. I will reveal it to you personally, sir, if you are allowed, sir.
No, ako, unahan na kita. Wala kayong mahuli. Kasi po, yung nakapangalan dyan sa Locar, yan po yung mga taong hindi nyo na po makikita magpakailanman. Karamihan po sa mga consignee, mga may-ari, kung hindi kasambahay, driver, tambay, o dili kaya mga patay na binuhay. And you guys in customs knows that. You know that. And yet nakakalusot. Bakit hindi nyo binibet na mabuti ang mga consignee na nag-a-apply dyan? Di ba dapat pag nag-apply ng consignee ang isang negosyante, he will apply or she will apply as a consignee? Di ba merong thorough vetting ang ginagawa? Pero hindi niyo po ginagawa. Paano pong klaseng vetting ang ginagawa niyo po pala? Maumpisa natin. Halimbawa si Mario, mag-apply siya bilang consignee. Ano po yung proseso?
Sir, there is a verification process conducted by uh, the Customs Intelligence Investigation Service.
What kind of verification halimbawa?
Sir, the addresses, the legality of the documents, and all others, sir, with the background check of all the information.
Very good.
Yes, sir.
Now, kung si Juan mag-a-apply siya bilang consignee at sasabihin niya magpaparating siya ng mga kargamento o high-valued goods. Bawa. Tulad nitong si Locar, sabi mo bago lang, di ho ba? Okay. Now, si Juan mag-a-apply bilang consignee na magpaparating ng high-value goods. Anong klaseng vetting ang ginagawa niyo po?
Sir, there is an existing office within the Bureau, within uh, under. Uh,
Kaya nga po, anong ang klaseng vetting ang tanong ko?
sir, there is a tour.
Siyempre mag-uumpisa, verification, papakita ng I D. Tama? Tapos, magpapakita ng ano pa sa I D? <clears throat>
Sir, there are required documents to be submitted, sir, to an importer.
Like, like,
Uh, the uh, business permit, sir, the address, the ability, sir, including,
business permit? The ability. Okay, sige. Doon sa the ability, anong mga dokumentong hinahanap nyo to prove that he has the ability to ship um, ng mga kargamento na, like I mentioned, high-valued goods?
of course, sir, the financial capacity is one.
Okay, like, like what?
The uh, specific address, sir, of the uh, of the importer.
Halimbawa, okay na yung specific address. Paano nga po? Anong klase mga dokumentong hinahanap nyo na siya talaga ay may kakayahan na mag-import ng mga high-valued goods o ng mga kargamento na lang? Ano po mga requirements? Turuan na kita, bank accounts, right? Of course, yung bank accounts, madali naman po yung pupondohan.
Yes, sir.
Now, sa income tax, nagre-require kayo? Income tax, income tax return to prove na, o nga, meron nga siyang ten million kasi is requirement yun, di ba? Meron nga siyang ten million pesos sa bank account niya na for all we know, ipinondohan lang last week. Okay? Pustahan tayo dito sa local, kapupondo lang ng bank account nito kung magkano requirements na pera. Pero ang gusto ko malaman, kung yung bang mga may-ari ng mga consignee, mga consignee, kung meron ba silang ipinapakita sa inyo ng mga tax returns for the past five years to show na yung ten million na pinanggagalingan niya ay legit dahil taxpayer sila at minegosyo sila. Minegosyo sila, taxpayer sila. Now, ang tanong ko, meron ba ganun kayong ginagawa na dapat ni-require nyo ang lahat ng consignee na mag-submit at least five years of tax return from the B I R to show na talagang hindi sila house show at meron silang capability na magparating ng mga kargamento at hindi sila illegal?
Sir, for information, income tax return is a requirement.
Hanggang ilang taon? Kasi sir, yung pagpipresenta, ako po ipupusta, papaputol ko ng mga daliri ko ngayon, hanggang isang taon lang hinihingi nyo. Hindi kayo humingi hanggang five years. Kasi yung isang taon lang hinihingi nyo income tax return, nagagawa ng paraan yan, kung may mga taga-B I R dito, kasabot ang mga taga-B I R, nakakalusot. Kaya ang tanong ko, meron ba kayong limang taon na income tax return i-require sa mga consignee, pati yung mga nag-open ng mga brokerage? At yan ay B I R, kan talagang totoo, legit, yung mga income tax return na sinasubmit ng mga aplikante para magkaroon ng consignment. Para maging consignee.
Dahil kapag sinabi mo, oo, I need those lists and give it to us. At gusto ko manumpa ka muna bago maibigay sa aming listahan.
Sir, you only allow uh, one year submission, sir, of the
Exactly. Why not five years? So from now on, nahirap ka sumagot, ayaw na kitang mapahiya. From now on, lahat ng mga consignee nyo dyan, titingnan nyo kung sino yung napakaraming may parating na makuha na ng mga kargamento, high-valued goods. Linisin nyo po. I-require nyo lahat ng mga consignee na ito na pumunta sa inyong harapan in person, physical. Pumunta sa harapan ninyo, bit-bit yung kanilang income tax return for the past five years, bit-bit yung kanilang bank accounts na merong papasok in and out, deposit and withdrawal. Do that. When you do that, trust me, baka hindi lang fifty percent ng smuggling mababawasan. Baka hundred percent pa. Of course, mamaya meron pang kududugtong. I don't know, siguro alam mo na ito o baka hindi mo pa alam. Halimbawa, si smuggler na Juan, eh, gusto niya mag-smuggle. All he has to do is, magbubukas siya ng isang brokerage na legit. At sa baba ng brokerage na yan, magbubukas siya ng two or three consignee na legit din. Itong legit na broker at consignee, ito yung magpaparating ng mga legit na kargamento. So makikilala siya bilang legit. On the other hand, magbubukas siya ng another brokerage, ito na yung Haoxiao. And then sa ilalim ng pangalawang bro- brokerage na ito, marami ng galamay ng mga illegitimate na consignee. Ito na yung sinasa-, pinag-usapan natin. Tama? Ngayon, itong si illegitimate consignee, naka-enroll ito at mga scholar. Siyempre, pag ikaw ay naka-enroll at scholar, eh, kailangan mo siyempre magbayad ng tuition fee. So yung nagbabayad ng tuition fee, yun yung ina-allow na magparating kahit anong kargamento. At kapag mainit na, siyempre itong si illegitimate broker, bro-, brokerage, a broker, pwede nang hulihin.
Do you admit na that exists? Alam mo, sinabing, ano, naka-enroll? Naka-enroll, ibig sabihin, magpapaalam yon kung ano yung mga kargamento na pwede. Pag nagpaalam siya, hindi siya pwedeng hulihin. Dahil kilala niya si Dean, kilala niya yung iba't ibang profesor na pinapasukan niya hanggang sa security guard ng eskwelahan para makalabas-masok siya ng gate. Yan yung dahilan kung ba't hindi matigil-tigil ang smuggling doon sa enrollment. Di ba, sir? Now, let's go back doon sa consignee. Doon pa lang sa consignee, sir, kapag gumawa kayo ng vetting, thorough screening, wala na siguro mag-smuggle. Matatakot na. Dahil sino ba naman smuggler ang magpo-front mukha nila, ipapakita sa customs, ipapakita ng bank account nila, at kapag nagkahulihan, kulong sila. That is the reason kung bakit time and time again, kahit na marami kayong huli, hindi nakukulong. Naabsuelto lang dahil sa lack of probable cause. Ilan na ang mga nahuli ng customs at kinasuhan? Ilan na nakulong? Ilan na naabsuelto? Bakit? Paano makulong yung patay na, nasa sementeryo, namamahinga na? Paano makulong isang tambay na tumakas na? Paano makulong ang isang driver kasambahay na nasa probinsya? Yan yung dahilan. And you know that. Di ba? Ikaw nasa Intel. Sige, tanungin kita, alam mo ba yon? O hindi?
Sir, we are uh, trying to verify all those informations that you have been telling us. Where in fact, sir, uh, I joined the Bureau last year from uh, the Armed Forces. Where in fact, uh, the uh, anti-smuggling of the effort of the Bureau so far is the highest in its history, sir, when I joined the Bureau.
The highest this year.
Yes, sir.
Okay. So, na nakita niyo na po ang reason, ang ugat kung bakit mataas pong smuggling.
Yes, sir. I'm in the process, and actually we have case operation plan undergoing to uh, to verify all the process of uh, smuggling, sir.
Kung talagang seryoso po kayo, umpisa niyo po doon sa mga consignee. Ang dami po niyan, consignee for sale. Libo po yan. Patapon. Kapag baluktot yung kargamento, yun po yung ginagamit. Pero pag diretso ang kargamento, yun legitimate. Siyempre, walang mahuli.
Walang huliin kasi legitimate eh. Umpisa niyo po sa mga consignee. And I know and you know, nakilala niyo po kung sino mga may-ari noon. It just so happened, these people ay naka-enroll. Alam niyo po yung enrollees, ano? Huwag niyo po sabihin, taga-I S A F po kayo, galing kayo sa I S A F?
Army, sir.
Army, ano pong ranggo niyo po dati, sir?
Major General, sir.
Thank you po. Major General. So, I trust your, your capability na para uh, makahuli nito mga smuggler. Now, I'm helping you and I'm telling you, I'm giving you these tips na para matugis talaga yung mga smuggling activities dyan. Yung tinatawag po na enrollees. Lalo na ngayon po, per months, September, October, November, December, yung apat na taon yan, tama yung sinabi niyo, mataas po yung smuggling ngayon and thank you, pag-amin. Yung apat na buwan yan, God knows, lahat na sigurong klaseng kontrabando pwedeng ipasok. Dahil dyan po magkakapera ang mga smuggler. At syempre, pag nagkapera ang mga smuggler, magkakapera na rin po yung mga enrollees. At syempre, yung mga enrollees at scholar, meron pinagreportan doon. Sino po si Aaron? Do you know that? Kapa niyo po yan? Nasa radar niyo po ba yan? Aaron is the number one smuggler sa Bureau of Customs, sa kasaysayan ng Pilipinas. Pagsama-samay mo pa mga smuggler ng mga nakaraang panahon since nabuo yung Bureau of Customs up to now, top notcher po siya. Who is he? Don't tell me, Major General, sir, na hindi niyo po, hindi nakarating sa inyo yung, yung pangalang Aaron.
He's a person of interest, sir.
Very good. So far, what have you done? Kung person of interest siya, anong klaseng investigation po ang ginagawa niyo laban dito kay Aaron?
Sir, we are existing efforts to uh, to prove that he is really uh, one of uh, uh, smugglers to the bureau uh, in the bureau, sir.
Hindi lang po siya, marami pa po mga smuggler, pero siya po talagang top notcher. So, mabuti naman po at inamin niyo person of interest siya. Dig deeper and you'll find out. Lahat po ata ng mga kargamento at ng mga goods ini-import niya. Sir. Okay. So, sige. Yun lang po muna uh, para sa Bureau of Customs. Linisin niyo po, umpisahan niyo po paglil- paglilinis doon po sa tinatawag kong mga consignee, sa mga broker. Pag nalinis niyo po yan, sinisiguro ko sa inyo, mababawasan drastically ang smuggling dyan. And then number two, tanggalin niyo na po, i-expel niyo na po yung mga scholar dyan.
na nag-enroll sa Boys Club dyan sa Customs. At alam ko po, alam niyo yun, sir. Mabuti naman po, kayo po ay napunta na dyan. Mataas po ang respeto ko sa Philippine Army. I have so much respect sa grupo po na pinanggalingan ninyo. Siguro po baka kayo po makasolve nito. I don't know, it depends. Dito po sa Shabu na nahuli, yung sa <clears throat> Subic, wala akong mga kasuhan dito. Ano pong dineclare doon? Dried fish,
It's uh, animal feed, sir.
animal feeds. Now, para patunayan ko sa iyo na yung sinasabi ko sa iyo ay totoo kanina. Tingnan mo yung consignee niyan, hindi niyo ma-identify. At kung ma-identify man, kung halimbawa na, na nakuha niyo yung consign, consignee, hanapan niyo po siya ng bank accounts, hanapan niyo po siya ng tax return, wala po kayo makikita. May pattern po. Ngayon, sasampahan niyo po ng kaso. Maaari nga baka makahon niyo to, maliit na isda ang nasampa ng kaso, na yung nagamit lang. Pero yung big time smuggler, hindi po nasampahan. Umpisa niyo po dyan. See, sabi niyo po, bagong ano lang, bagong consignee lang po ito?
Mister Chair, if I may.
Yes, sir.
Actually, sir, uh, it was identified through a profiling process because it is non-existing.
Non-existing.
Yes, sir, first time. And uh, we have doubts when we profiled it, we have doubts that uh, the cargo is really misdeclared and there is something on it. That's why it undergoes one hundred percent inspection, sir.
Right. So, there you go. Dapat po, General, kapag meron mga bagong bukas na mga consignee and then nag-import sila ng mga high-value goods, di ba dapat magduda na agad kayo? Yun lang yun. Yun naman ginagawa eh. Magbubukas sila ng bago para patapon tulad nito. Okay. Last question na po para sa inyo sa Bureau of Customs. Ilan na po, ilan po ang nakabinbin na kaso ngayon sa D O J uh, na sinampahan ng mga smuggler, mga smugglers na nasampa ng kaso? At sino-sino po itong mga taon to?
Da- dapat po um, meron kayong accounting, auditing ng lahat ng mga kaso na nakabinbin sa D O J and on a regular basis, eh, minomonitor niyo po kumusta na ang takbo ng kasong yon. Kasi nine out of ten na nadidismiss po ata at kapag meron nakukulong, ang nakukulong po, dilis. Yun yung sinasabi air na gamit lang po. So give us a list of cases na pending para mapabilis tayo. Yung listahan ng mga may pending cases. Ito po pala, oh, binigay ng staff ko. Out of one hundred fifty-nine cases, seventy-six ang binasura ng D O J because kulang sa probable cause o missing or lack of submission of pertinent documents or evidence. Yan na po yung sinasabi ko. Kulang sa mga ebidensya na pagkakilanlan ng tao, isa na dun. Ang x-ray nyo ba gumagana? X-ray. Paganahin nyo po yung x-ray ninyo. Maglagay kayo ng tao na may integridad, may kredibilidad. Kasi yan yung x-ray, ang first line of defense. Dadaan yan sa x-ray, di ba? Dapat, meron kayong tao, sir, sa Intel, nagbabantay sa x-ray na siguraduhin maayos po yung pamamalakad sa x-ray. Kasi pwede naman patayin yan eh. Then kahit na anong ikakarga dyan, lulusot, aprobahan. Diba, sir? one hundred fifty-nine cases, seventy-six ang nabasura. Right. So, yung mga natitira po, pakimonitor. Kailangan po talaga may masampulan dahil kapag wala pong nasasampulan, huli po kayo ng huli at wala pong nakukulong, pinagtatawanan lang po tayo sa ibang bansa. Totoo po yan. Dapat po meron nang na pamunti, nakulong sa Muntinlupa by now. Kung talagang ginagawa po ng Bureau of Customs ang kanilang trabaho, kung talagang malinis ang trabaho nila, dapat meron ng kalaboso, pero wala pa rin. Then, natatawanan lang po ang labas natin.
Let's be serious with our job dyan sa Bureau of Customs. Remember, merong anti-smuggling uh, campaign ng ating presidente. Let's help him. Let's help him. Kasi kahit na anong klaseng programa meron ating presidente para ayusin yung mga problema sa ating bayan, pero hindi naman tayo cooperative, tayo naman nasa gobyerno, bali wala din yung mga programa niya ngayon na magaganda. Diba? So sir, please submit to us a list of consignees, uh, lalo na po yung mga matataas ang volume. Doon tayo mag-umpisa. Sino itong mga consignee na matataas yung volume ng importation? Let's start with that. And then, mag-vet, gumawa kayo ng vetting sa mga nakalistang may-ari nito. Pustahan tayo. Kunyari magsasubmit ka sa akin ng limandaan, baka nine hundred ninety-nine mababasura ninyo. I promise you that. I promise you that. Kung talagang you'll do it diligently. And then, siyempre, pag na bura natin yung ninety-nine percent ng mga consignee na nakita nyo questionable, at least accomplishment sa inyo yun. Matutuwa yung presidente, matutuwa ang taong bayan.